Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ano guys, ano magkakaroon ng wifi niyan? Ang lakas ng ulan. Grabe. Ayan. Napakalakas ng ulan. Ayan naman. Ayan, nagbababa sila ng bandera. Napakalakas ng ulan eh. Kaya nagloloko wifi. Oh, yung motor ko! Basta spark plug. Yo, what's up mga kawengdet, mga kawangbu. Ah, kanina lakas ng ulan. Halos kala mo bumabagyo. Kaya ngayon nakalabas, ito, luluto na lang kami ng bangus. Hindi ko lang inabutan. Yung paghihiwa, nabutan ko na lang yung paghihiwa ng bawang tsaka luya. Yan. Pinokpok. Pinokpok. Yan, nilalagay dito lahat yan. May talong na to mga kawengdet, mga kawangbu. Uh, siling panigang. Bangus yan, dagupan bangus, mga kawengdet, mga kawangbu dyan, ano. Nagluluto din naman ako mga kawangbu, mga kawengdet. Kanya lang, napaw sa mood magluto ngayon eh. Uh, kuha lang ako ng pang-upload. Eh, para hindi ako makalimutan ng tao, mga viewers ko. Right? Then natin to mga kawangbu. Para sa mga ano nga pala, mega shoutout pala dyan sa mga O F W natin dyan. Ingat kayo lahat lagi dyan sa kung saan man kayong panig naroon. Shoutout po sa inyong lahat. Right? Ayun na mga kawangbu, nilagay na yung bawang. Hintay-hintay na lang natin, maisalang natin yan mamaya. Para ano, palalagyan ko na rin ng asin yan. Asin-asin. Diba? Alright. Ayan mga kawengdet, sinalang na natin. Yan. Si si Missus ang naghiwa. Ako lang nagtimpla. Hindi ko na napakita kanina. Hindi ko inabot mga kawengdet, mga kawangbo dyan eh. Pero ako nagtimpla niyan. Alright mga kawan, kawengdet, mga kawangbo. Tayo na lang natin maluto yan. Paksiw na bangus na may talong. Alright. Sa mga nakaka-relate dyan, mga O F W natin dyan. Ayan. Alam ko, miss na miss nyo na yan. Alright.
Ayan, takpan muna natin mga kawengdet dyan, mga kawanggor. Para mamaya buksan na lang natin. Para manuot ang asim yung suka. Ganyan ako magpaksiw ng bangus mga kawengdet dyan. Right? Ayan na mga kawangbo, lagyan natin ng paminta. Nakalimutan ko lagyan ng paminta. Yan. Bango na mga kawangbo, naamoy nyo dyan mga kawangbo. Mga kawengdet yan, oh. Pabango, kumukulo na siya. Saglit lang naman lutuin tong uh, paksiw na bangus na may talong. Ayan. Dinamihan ko na ng luya, bawang, talong. Amoy-namoy ko yung asim, sarap. Grabe. Alright. O ha. Buksan natin mga kawengdet dyan. Mm. Grabe, kumukulo na siya, oh. Amoy na amoy ko na yung asim. Wow. Napakasarap. Hindi po natin gagalawin, hayaan lang po natin yan. Manunuot niyan yung asim. Mga ingredients. Yan. Dalawang bangus yan. Dagupan bangus yan mga kawengdet. Ayan. Kita nyo naman guys, oh. Mga ilang minuto lang yan. Luto na yan. Ay, yung taba. Oh. Taba ng bangus. Napakasarap niya, no? Kita nyo naman, oh. Focus natin, oh. Grabe, oh. Oh. Diba? Kita nyo, yun ang pinakamasarap na parte sa lahat. Ang bangus, ang taba. Alright. Yan, tingnan ulit natin mga kawengdet, mga kawangbo. Malapit-lapit na siya maluto. Mga ilang segundo na lang yan. Mga siguro thirty seconds. Hmm, bango talaga, oh. Inaamoy, oh. Wala nang galawan yan mga kawangbo. At tutok ko na sa inyo lahat, oh. Ayan, oh. Para kitang kita nyo mga kawengdet yan, oh. Oh, ha? Yan po pinakamasarap na paksiw na bango sa buong mundo. Pag natikman nyo. Yan. Alright. Ano po ako kasi mga nagluluto rin ako. Marami ako naluto mga kawengdet, mga kawangbo, no? Kasi Bicolano, half Bicolano, half Ilocano ako eh. Mahilig talaga ako sa maanghang, sa mga spicy foods. Yan, alam na alam ko lutuin. Sa susunod, papakita ko kayo kung paano, maglu paano magluto mga kawengdet yan, mga kawangbo. Sa Ilocano dishes naman, mga pinakbet, uh, dinengdeng, yan. Shout out sa mga Ilocano dyan, mga kabsat ko mga Ilocano at mga kaading ko dyan. At sa mga tugang ko mga Bicolano, shout out din sa inyong lahat. Yan, pakita nyo naman. Takpan muna natin ulit mga kawangbo. Alright. Alright mga kawangbo, buksan natin mga kawengdet yan. Ayan, luto na siya. Ready to serve na. Sarap ng ulam namin ngayon. Malamig pa naman ang panahon. Paksiw. Mga bagyo-bagyo. Umuulan-ulan. Kumikidlat-kidlat. Yan po. Ah. Sarap niyan. Alright. Singit, singit ko lang mga kawangbo. Ito yung mag-inang Pomeranian ko. Happy.
Apo na ako, kita nyo. Alright, alright, alright. O, diba? Ito isa. Ito yung anak niya. Alright, alright, alright. Oh, <laughs> alright. Dance muna, dance. Dali. Tan, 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 tan. Happy. Ito si Shopee. Dalawa yan actually mga kawengdet, mga kawangbu. Si Lazada tsaka si Shopee. Namatay si Lazada eh. Hindi nakasurvive. Parang ganun din sa kanila, malakas ang Shopee. Namatay yung namatay si Lazada, humihina si Lazada. Lumakas si Shopee. Shopee! Dance muna, dali. Alright, kita niyo naman yan, oh. Happy, ikaw naman, happy. Mamaya na, mamaya na ikain. O, di ba? Yan ang Pomeranian ko mag-ina. Di ba? Ito naman yung Pomeranian ko asawa. Alright mga kawangbu, ready to serve na. Yan. Kakain na tayo maya-maya konti. Alright. Alright, hanggang dito na lang ang video na to mga kawengdet, mga kawangbu. Hindi ko na po papakita paano kami kakain kasi po malalaki po ang subo namin. Alright, bye-bye!